At ito na nga mga kaluwa, inilipat ko na ang aking upo na kung saan ay pinunla ko nung mga nakaraang araw. O nga pala, isang buwan na pala nakalipas at ito, malaki na ang aking napunla. At ito naman, nililipat ko na siya para dito na siya mag-maintain hanggang sa makaakyat sa balag. So ito mga kaluwa, ang aking tanim na upo ay ito ay para panggulay lang sa pang-araw-araw namin dito sa bahay kubo. Hello, good morning mga ka-idol kaluwa. So ito nga pala, may ipapakita ko sa inyo na aking bagong punla. So ito, punla ko na ito mga kaluwa, ay dito ko nilagay sa plating para maganda ang pagkakatubo. At ito nga pala yung mga pinunla ko. Ito yung upo mga ka-idol, oh. Ito yung punla kong upo. Tapos punla kong ampalaya. At ito punla kong, ayan oh, pitsay. Oh. At ito lettuce. Ayan, lettuce. At ito naman ay yung mustasa. So ayan mga kaluwa, dito ko yan nilagay. Ayan. Punla ko sila dito. Ayan, isang haba. So ito nga pala yung lettuce. Oh, ayan. Ayan, napapansin nyo, ayan yung buto ng lettuce. Oh, marami. Ano. Ayan, binungkal ko muna mga kaluwa, ayan. Dito ko muna ipupunla. Pag tumubo na, yan, saka ko na ililipat yan sa pinaka-plating niya. Dahil ayan, malapad, marami akong plating. Ito, ayusin ko pa yan. Yan. Tapos, ito, ayusin ko yan. Pag nagtubo na ito, ayan, sabay-sabay ito mga kaluwa. Kaya lalagyan ko muna ng balag para lalagyan ko ng net.
A few moments later.
Ito na mga kaluwa ang aking punla. Ayan o. Kung sino yung nakamonitor ng aking in-upload na ito ay ginagawa ko pa lang ng plating para punlaan. So ngayon ito na siya. Oh. Ito yung pitsay. Ayan. At yan naman yung mustasa. At ito yung upo. Oh, ayan mga kaidol, upo yan. Ito yung ampalaya.
Marami dyan ampalaya, mga kaluwa. So ayan o. Yan, ililipat ko na yan pag oras na nagganito na yung dahon lahat. So ito yung ampalaya, ganun din. Ayan o, dahil marami pang hindi tumubo, mga kaluwa. Ayan. Saka ko yan ilalagay sa balag. Oh, papansin nyo, ayan na. Kaya ko nilagyan ng net dahil nga sa kakaykay ng manok yan. Sayang. At ito pa yung iba, mga kaluwa. Oh, oh, ayan. Ito, ilipat ko na to. Yan, pwede na to ilipat. So ipapakita ko sa inyo yung pagtataniman ko nito.
A few moments later.
So ito na nga pala, mga kaluwa, ang space na kung saan ko ililipat yung upo. So ayan, kung napapansin nyo, hinuhukay ko to dahil dito ko ilalagay yung bawat isang puno. At ito naman, balag, nilagay ko, bagong balag yan. At diyan ko naman pakakapitin yung upo na tatanim ko at saka yung ampalaya. Kung napapansin nyo, mga kaluwa, hindi pa tapos yung balag na nilagay ko. O ayan, nakikita nyo may mga awang pa yan dahil inuna ko munang hukayin ang pagtataniman ko ng upo at yung pagtataniman ko ng ampalaya. Kaya panoorin nyo ang aking mga video, mga ka-idol, at pakishare naman kung nagustuhan nyo ang aking video. At siyempre huwag nyo kalimutang mag-subscribe ng aking channel. Pakisupport na lang, mga ka-idol kaluwa. At bago yan, mga ka-idol kaluwa, shoutout natin yung mga kapwa ko farmer. At siyempre kung sino man nakakasubaybay ng aking mga video vlog, ito assorted yung aking mga ina-upload, mga kaluwa. Kapag oras na ako nasa rides, rides po ang aking na-upload. Pag oras po na nasa bahay lang ako, ito po, mga kaluwa, ang aking kinakaabalahan, ang pag-garden. Siyempre maipakita ko rin sa inyo kung ano mga ginagawa ko pag ako'y walang rides. Pag ako naman naka-duty, siyempre sa pag-duty naman ang atin mai-upload, mga ka-idol kaluwa. At siyempre mas lamang talaga yung nasa bahay ako dahil yung pag nasa bahay ako, marami akong nagagawa tulad dito sa pag-garden. So panoorin nyo ang aking video, mga ka-idol kaluwa, at sana huwag nyo akong kalimutang i-subscribe, paki-support ng aking video, paki-share na lang din, mga ka-idol kaluwa, pag nagustuhan nyo. So ito, panoorin nyo ang aking video hanggang dulo. Dito na nga, mga ka-idol kaluwa, nilipat ko na yung aking sinasabi kanina kung napapansin nyo. Kung sino mga nakapanood sa aking unang video. Ito, napapansin nyo, mga ka-idol kaluwa, ay may mga tanim na ako dito. Ayan, may nailipat na pala ako dito. At yan yung mga una kong tinanim na talong. So siyempre continue tayo sa pagtatanim dahil ito na yung sinasabi ko noong unang upload ko. At ito yung hinukay ko pala, mga ka-idol kaluwa. At ito yung mga tatanim ko. So ayan, kung napapansin nyo, malalaki na at pwede na siyang ilipat.
Sa plotting, pero hindi ko siya ginawang plotting dahil ito may balag naman siya mga kaidol kaluwa. Hinukay ko na lang para doon ko ililipat ang mga upo at yung ampalaya. So ito pala inuna ko mga kaluwa ay yung upo ito. At ayan, siyempre pagkatapos ko ito tanim ng upo, kukunin ko na uli yung ampalaya para ililipat ko dito rin mismo sa balag na to na ginawa ko. So ito yan mga ka-idol, panoorin nyo ang aking video. Huwag nyo kalimutan na mag-subscribe at huwag nyo rin kalimutan mga ka-idol kaluwa na mag-like and share. So ayan, natapos na rin ang pagtatanim ko mga kaluwa at ito na nga pala yung kabuuhan ko na tinanim. Ayan, hilera po yan, ang upo, dalawang hilera mga ka-idol kaluwa. At siyempre, ayan o, tulad nito, upo yan. At meron din itong katabi. Itong katabi naman dito ay ang ampalaya. Yan, isang balag lang ang pinaglagyan ko nila mga kaluwa para oras na gumapang na sila paakyat, isa lang ang paggagapangan nila na balag. So abangan nyo mga ka-idol kaluwa ang susunod ko na video pag oras na ito ay gumapang na at hanggang sa ito ay mamunga. So yun lang muna mga ka-idol kaluwa, at ito ipapakita ko sa inyo yung balag na paglalagyan ko. Ayan o, hindi pa yan tapos dahil inuna ko munang itanim. At ito nga pala mga kaluwa, ito yung sobra na aking kinuhanan kanina ng nilipat ko. So ayan, kung napapansin nyo, naiwan yung iba o kunti pa lang ang dahon. Ayan, inuna ko muna itanim yung medyo maganda-ganda na dahon. Dahil ayan o, marami pa naman tayo pwedeng itatanim dito. In case na mayroong hindi mabuhay sa nilipat ko, siya ay papalit ko. At ito nga pala mga kaluwa, yung pitsay at yung mustasa. Ililipat ko yan pag nagawa ko na ng plotting paglilipatan nila. Maraming salamat sa inyong panonood.